After mag-download ng bagong CardBank Connect to app, yan, lalabas ay ganito. Okay lang yan. Hintayin ang susunod na prompt o yung command. So, yan, napindot na ang proceed. Pag ayaw, edi siyempre pindutin niyo ulit. <laughs> Medyo nagkamali tayo dyan. Hindi natin napindot yung sa may portion ng uh, send doon sa messenger. Kaya nagpabalik-balik tayo. O yan, to, bumalik ulit ako. So dapat ay diretso na kasi. Hintayin natin ang prompt kung ano yung susunod. Yan, in progress pa kasi. So huwag maiinip, kailangan lang talaga tayo ay be patient. Hintayin, yan, pindutin ulit yung okay. Tapos yan, proceed. After mo wala na yung naikot sa taas yan. Hihintayin ulit natin. Proceed ulit. Yan, pindutin dyan sa just once. Yan. Tapos dyan sa may S M S na yan, pipindutin ulit para makasend tayo ng yan. Okay na yan. Maghintay. Babalik tayo doon sa ating na-download na Connect to Card apps sa CardBank Connect to Card apps. So hanapin ninyo. Yan. Tapos hihintayin ulit natin yung prompt na lalabas. So yung susunod natin na command galing sa apps. So huwag mainip. Kailangan tayo ay mag-iintay. Hintayin natin. Yan. Oh, okay na. Mag-set up ka na lang ng bagong M PIN. Pindutin yan. So, yan. Nag-set up na ako. Lalabas na ito. Login. Then, yan. Yung inyong lumang username at saka password ang ilalagay dyan. Then, login. Yan na.